Hello. Ito yung ilalagay sa pansit. Ang dami, no? Pansit. Preparation para sa island hopping. Ang dami namin, guys.
Kilos na yun.
Papunta na kami, guys, ng island hopping. Ay, tara na!
Tara na! Yes, dapat kumuha tayo ng photographer eh. Ah.
Island hopping! Kailan? Oh, against the light, ah. Ayan guys, dalawang grupo kami. Isang grupo pupunta ng Masasa Beach. Isang grupo pupunta ng Island Hopping.
Island hopping!
Island hopping. So, uh, first time namin guys ma-experience dito sa Batangas, guys. Samahan nyo kami, guys. So tara, magkita-kita tayo doon guys sa Island Hopping in Masasa Beach. Ay, mga kasama ko, ang dami. Dalawang bangka kami, guys.
Ganda rin ng short.
Ay, ang sasakay na kami ng bangka. Sigurado guys, sunog na nasunog na naman tayo nito. Ayan guys, yung kasama namin. Yes.
Tara na, panghilod!
Hi guys, kaway-kaway.
Mamaya na pagbalik, bigyan mo. Mamaya pagbalik.
Punta na sila ng Masasa. Ano lang, limang passenger lang yung capacity.
Isang bangka daw kami.
Sakay na kami guys. Papunta na kami ng Masasa Beach. Uh, magsuot kayo ng ano, ng life vest. Life jacket. So yun guys, para safety, suot daw tayo ng life jacket. Ikaw, Kaylin, susuot ka rin ng life jacket. <laughs> Susuot din ng life jacket si Kaylin. So yun guys, may experience din natin yung Batangas.
Ikaw hindi ka na magla-life vest eh.
Yeah. Bawal pala yung walang life vest eh. Mag life vest tayo. Akyat na kanina pa eh.
Eh, kita mo naman.
Ah, magla life vest.
Baka malaglag mo yung ano, yung bata, hindi.
Island hopping. Ay, mainit ano. Kailangan natin guys mag-life vest. Bawal daw yung walang life vest. Kukunin ng Coast Guard. Ayun pa guys yung mga kasama namin. Nagpre-prepare pa sila. Ayos na din. <laughs> May floating house pala dito, Beo. Para sa tumalon-talon dyan.
Ano na? Ay, ano ko sa ano ah. Sa TikTok ah. Ang dami ko ng followers, kuya ah. Sa twenty-one K po.
<laughs> Dami ah.
Pero, three hundred lang.
<laughs> Let's go!
Wala. three hundred pa lang ako. Hindi nga ako nagla-live eh.
Ang linaw ng dagat. Nandito na kami guys. Ayan, ang ganda. Ang daming ano dito, turista oh. Yan, maliligo na tayo dyan. Sobrang lamig.
Tara, dito, dito, dito.
Kuweba. Wala bang ginto dito?
May tumawag dyan to.
So ayun guys, pahinga muna tayo guys. Dahil, ah, inaantay namin yung ano.
Walang dalang pagkain.
<laughs> Pagkain talaga na.
Walang dala yung mga, ano, Walang dalang pagkain.
Walang dala. Let's go!
Wala kang bayad. Wala kang dalang pera. Bayad na.
Tara, punta tayo dito sa Masasa. Asan yung Pasasa dito? Tara! Hi guys! White sun! Masasa!
Avocado shake po, empanada.
Tubig! Ha?
Ah, twenty pesos. Pre, may bayad pala.
Ang alin?
Ito may bayad yan.
Ang alin?
twenty pesos.
Ay, may bayan. Dito. Dito.
twenty pesos.
Dito, dito.
Eh! May bayad pa lang twenty pesos guys. Photo shot. Huwag lang init eh. Tara. Masusunog sila. Masusunog yung baby namin. <laughs> Wala pa man ding damit. <laughs> Dali.
Ano yung per head? Per head? Aliyah.
Simplihan mo lang yan eh.
Pasyal daw kayo daw, lakad kayo daw, sama kayo.
Swimming ulit! Unli swimming tayo guys! Woohoo!
Hindi na si Kirin, oo. Oo, te.
Kailan?
Nahihirapan na nga din ako, nakatira pa ako, nakatira ako sa paa.
Woohoo! Enjoy your life!
Enjoy your life, enjoy your life.